So guys, nagkusinero po ako ngayon guys, no? Luto tayo ng ulam guys. Dahil po, ito lang po yung nakayanan namin sa kaarawan ng ating may bahay po. Ayan. So hindi ako nagsasahog ng maraming mga rekado guys. Ito lang yung ano, mani. Dinurog na mani. Ito lang yung ano, ihalo natin dito. Ayan. Lagyan natin ng ano, bitsin, ganun. Ayan. Tapos haluin naman. Ayan. Ha? Diyan sa short na ako na. Pwede ba nabutang eh?